Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Lagi po nating iisipin na ang Diyos ay kailanman ay hindi magpapabaya sa atin. Ano man po ang ating mga kahilingan, mga pagpapalang idinudulog natin at hinihingi ng tulong ng panalangin sa mahal na Birhen ng Kapayapaan, umasa po tayo at sumampalataya, kumapit sa Diyos na ito po ay kanyang ipagkakaloob sa atin. Maaaring na-delay, maaaring natatagalan, maaaring hindi ibigay, pero alam natin na pag hindi ibinigay ng Diyos ang ating hinihingi, meron siyang ibibigay na mas mabuti kaysa doon sa hinihingi natin. At kung nadidelay man ang mga hinihingi natin sa Diyos, siguro ay tinuturuan lang tayo ng Diyos na maghintay at baka nga hindi pa panahon ng atin pong mga hinihingi sa Kanya. Itaas po natin ang ating mga intensyon, ang ating mga kahilingan, mga karamdamang atin pong tinataglay at tinataglay ng ating mga mahal sa buhay na hinihingi natin ng kagalingan ngayong araw na ito, mga problema na para bang wala ng kalutasan, problemang pinansyal, problema sa relasyon, problema sa ating kapwa, at iba't ibang mga pagsubok na pinagdadaanan natin sa ngayon. Umasa tayo na nakikita tayo ng Diyos, naunawaan tayo ng Diyos. Atin pong sama-samang awitin. Halina, Espiritu Santo, halina ang samo ko. Patnubay at liwanagan, puso namit isipan, O Ama at dakilang Diyos, narito po kaming iyong mga anak, dumudulog at lumalapit sa iyo. Kami pong lahat ay makasalanan. Marami pong pagkakataon na kami po'y tumalikod sa iyo, hindi po kami naging tapat sa iyo. Iniwan ka namin, naging taksil kami sa iyo dahil sa mga nagawa namin at patuloy na ginagawang pagkakasala. Hindi nga po kami karapat-dapat na lumapit sa iyo, Panginoon. Hindi nga po kami karapat-dapat na humiling ng anuman sa iyo, Panginoon, dahil minsan wala kaming utang na loob. Sapagkat sa kabila ng kabutihan at pag-ibig na ibinakikita mo sa amin at ibinibigay mo sa amin, nagagawa ka pa rin namin pagtaksilan, nagagawa ka pa rin naming magkasala. Panginoon, sa pagkakataong ito kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang mga pagkukulang at pagkakasala, sa aming pagtalikod sa iyo, sa aming mga kataksilan, sa mga pagkakataon na kami po ay nakakalimot sa iyo at naalala ka lang namin kapag ka kami ay mayroong pangangailangan. Humihingi kami ng tawad sa iyo, Panginoon.